Ako si Emilio Aguinaldo, ang kauna-unahang pangulo ng Pilipinas. Isinilang ako noong Marso eighteen sixty-nine sa Cavite, Luzon. Isang rebolusyonario at politiko ako na nakipaglaban sa mga Kastila at Amerikano para sa kalayaan ng Pilipinas. Noong eighteen ninety-six, naging leader ako ng Katipunan sa aming lugar. Ito'y isang lihim na samahan na naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa mga Kastila. Nang mabunyag ang Katipunan, tinawag ko ang mga kasapi para simulan ang rebolusyon. Pagdating ng eighteen ninety-eight, ako mismo ang nagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Naging pangulo ako ng unang republika ng Pilipinas na itinatag noong eighteen ninety-nine. Pero hindi ito nagtagal dahil sa pagsakop ng mga Amerikano. Lumaban ako sa mga Amerikano pero nahuli nila ako. Kahit na napilitan akong manumpa ng katapatan sa Amerika, ipinagmamalaki ko pa rin ang aking paglilingkod sa bayan at ang pagiging unang pangulo ng isang malayang Pilipinas.
Thank you for watching. Stay curious, stay informed.